Mga angkol, mga ante, medyo matagal nakabalik sila madam at ante para sa kanilang beauty regimen dahil sobrang nabisi sa work at nagbabakasyon pa kami. Pero tama lang din ang timing dahil naka fifty percent off discount on all services sila. Buying period from November one till November nineteen, twenty twenty-three lang to. Booking of procedure till June twenty twenty-four. Kumuha na pala kami ng five hundred dirhams gold card dito sa A I A, valid for one year. Mga benefits nito ay thirty percent discount on regular rates sa services nila, five percent discount on promo rates, free monthly signature facial, free deep cleansing hydrofacial on birth month, at may referral bonuses din. Sa pagbabalik ni Madam ay pinapagawa niya ang Mesolipo Face and Chin. fifty percent off, two hundred dirhams na lang para masigundaan ang last Mesolipo sa face and chin last time. At ang kakarelease niyang bagong service na fifty percent off discount, three hundred twenty-five dirhams na lang, Thermage treatment, which is a non-invasive radio frequency R F treatment na pinakikinis, tinatighten at kinukontour ang skin para magmukhang bata ang mga gores. Sabi ni Madam na may parang kuryente ang feeling in-apply sa mukha. May pattern na nilagay para ma-even out talaga ang pag-apply. At ang pinaka-effect nito ay matatanggal ang mga lines at wrinkles under the eyes, sa buna at forehead. And while naghihintay kay Madam ay nakadecide na rin ako na magpa-hydra facial treatment. fifty percent off, one hundred seventy-five dirhams na lang. Di rin tayo magpadaig at mapalupig mga angkuloy. Pang-couple na din to, no? Madaming hydra facial session pa siguro kailangan gawin sa mukha ko. Kasi hindi tayo biniyayaan na makinis na mukha. Tinitigyawat pa rin kahit gurang na. Pero sobrang nakaka-relax sa mukha ang treatment na to dahil full deep cleansing talaga. At ang daming procedures na ginawa. Nilagyan pa ng facial enhancing mask. Eh, tapos na Halloween call. At ang last step na in-expose ang face sa red light na tumutulong to reduce wrinkles at mga tabaghak na pimples at acne sa mukha ko. Satisfied si Madam sa result, na feel niya daw talaga pagbanat sa mukha niya. Ako naman kahit walang tulog sa time na to ay kahit papano nakaka-relax at na-brighten ang face dahil sa Hydra Facial. Hanggang November nineteen lang tong fifty percent discount nila. Right time para i-take advantage magpagwapa at magpagwapo mga angkol, mga ante. Kaya ano pang inaantay nyo? Arat na dito sa A I A Beauty.
Magaling nga.